O Gina, may maganda ka palang bisita. Yan ba anak mo? Maganda. Mukhang lumalangoy sa yaman. Hindi tulad natin, nagdidildil ng asin. Mukhang mabait. Para bang hindi niya matitiis ang kanyang inang walang mabiling gamot habang siya nakatira sa palasyo ng mga Rosales.
Frank, Frank, pakiusap lang. Huwag ka nang makialam dito sa amin.
Hmm. Ano na yung malaking sorpresang sinasabi mo sa akin?
Aba, Mister Dancel, talaga hong pwede niyo ipagmalaki ang anak niyo. Dahil top ho yan sa klase namin. Tsaka naka one hundred ho siya sa tatlong subjects.
Congratulations, Iha. We're very proud of you.
Thank you, Mami. Ito naman, para yun lang pinagyayabang pa eh.
Eh bakit naman hindi? Achievement yun eh. O sige, buti pa. Kunin mo ang test papers mo para may ebidensya ka.
Sige nga, Iya. Pasikatan mo ang daddy.
Um, sandali lang po, kukunin ko muna.
Nasa gitna ng pagkain eh.
Sige na naman po.
Hindi pwede. Mapapagalitan ako.
Kahit sandali lang po.
Hindi pwede talaga.
Para niyo ng awa. Palabasin niyo lang yung bata.
Ang kulit mo. Lalong hindi po pwede yun.
Guard, bakit?
Ay, ang kulit eh. Kanina pa nagpipilit magtanong tungkol sa'yo.
Nakikita ko po kayo sa school tapos hanggang dito eh. Um, <coughs> sinusundan niyo ho ba ako?
Um, ang totoo niyan eh, ni ayaw kong lumipas ang kahit na isang araw na hindi kita nakikita.
Sino po ba kayo? Um, anong pangalan niyo?
Gina.
Gina. Gina Balmori?
Ah, paano mo nalaman ang apelyido ko?
Kayo po ba ang tunay kong ina?
Sino may sabi sa'yo?
Alam ko pong kayo po ang tunay kong ina. Inay?
Anak.
Bakit ho niyo ako pinamigay? Hindi niyo po ba ako mahal?
Mahirap ipaliwanag, anak.
Gusto ko pong malaman. Sasama ako kung kailangan. Um, guard! Paghahanapin ako ni na Mami, sabihin mo ihatid ko muna ang tunay kong ina sa sakayan, ha?
Baka ho ako makagalitan.
Babalik ko ko kaagad.
Ah, eh, eh, opo.
Inay?
Mama, ito na bayad.
Pasensya ka na, anak. Hanggang dito lang ang sakay. Maglalakad pa tayo ng konti.
Malayo pa po ba?
Ay, hindi naman. Malapit na. Ayun lang sa kabila.
Baka hinahanap na ako ni na Mami eh.
Eh, hindi naman tayo magtatagal eh. Ihatid kita agad. Halika, tuloy ka. Doon maupo ka muna. Maliit lang itong bahay ko, Jean Rose. Mahirap lang kasi ang nanay mo eh.
Ano ka ba namang klaseng gwardya? Ganitong oras ng gabi, hinayaan mong lumabas ng gate ang anak ko nang wala akong permiso.
Kasi ihahatid daw po sa sakay ng tunay niyang ina.
Oh, sinasabi ko na nga ba eh. Kailanman, hindi ako talaga nagtiwala sa Ginang yan eh. Ayan, umpisa na ito ng gulo mo. Edmond! Tutal ikaw ang tunay na ama ng batang yan. Kaya tulungan mo na lamang to si Rose. Dahil sa ako, hindi ko na kaya ang sakit ng ulong ito. Excuse me, ako'y magpapahinga na.
Ay, may pagkain nga pala rito. <coughs> Ito. Kaya lang, hindi ako sigurado kung kumakain ka nito mga pagkain namin eh.
Inay, hindi naman po ako nagugutom eh. Alam nyo, ipinakilala ni Mami and Daddy, si Mister Edmond Dancel.
Edmond. Mayaman yun. Big time siya.
Bakit ho niya kayo natiis sa ganitong kalagayan?
Mahirap ipaliwanag, anak. Mahabang istorya.
Hayaan niyo po. Ibabalita ko po sa mami ko na tagpuan ko na po kayo. Hihingi po ako ng pera, tapos tutulungan ko po kayo.
Eh, huwag na. Huwag na, anak. Nakakahiya.
O, Gina. May maganda ka palang bisita. Yan ba anak mo? Maganda. Mukhang lumalangoy sa yaman. Hindi tulad natin, nagdidildil ng asin. <laughs> Mukhang mabait. Para bang hindi niya matitiis ang kanyang inang walang mabiling gamot habang siya nakatira sa palasyo ng mga Rosales.
Frank. Frank, pakiusap lang. Huwag ka nang makialam dito sa amin. Baka matakot ang anak ko sa'yo.
Inay, ihatid niyo ako sa amin. Sige na ho, saka lang ho ulit tayo mag-uusap. Sige na po. Isa pa baka hinahanap na ako ni na Mami.
Bakit naman? Naalala mo yung umampon sa'yo, pero ang inay mo, hindi mo man lamang isipin kung nasasabik siya sa'yo. Dito ka.
Kung ihahatid lamang si Gina sa may sakayan, Bakit hindi man lang natin inabutan doon? Ni hindi man lang natin nasa lubong.
Hindi kaya may tangka na si Gina? Nabawiin na sa akin si Jean Rose?